Sa video na ito, aalamin natin kung ano yung pinakita ng A I patungkol sa impiyerno. Kapag sinabing A I, ang ibig sabihin lamang nito ay Artificial Intelligence. So in short, ito ay robot. Ang napapagana sa A I ay walang iba kundi yung computer. So ang kayang gawin ng A I, kaya niyang gayahin kung ano yung utak ng tao. Pero yun nga lang, artificial siya. So ibig sabihin, hindi siya totoong utak. Pero mga kapatid, dyan natin makikita na ganyan ang ka-advance yung technology natin sa panahon natin ngayon. Na kahit utak ng tao, kaya nang gayahin ng computer. Sa panahon natin ngayon, walang duda na malaki ang naitutulong ng mga artificial intelligence sa ating mga buhay. Kasi mga kapatid, sa pamamagitan ng mga A I, marami tayong mga nalalamang impormasyon na hindi kayang ibigay ng mga tao. Marami rin tayong mga tanong na kayang sagutin ng mga A I. Ganon din maraming mga problema na kayang resolbahin ang mga A I. Ngayon, kung may magandang naidudulot itong A I at nakakatulong ito sa ating mga buhay, meron din naman itong hindi magandang naidudulot. Halimbawa na lamang, imbis na tao yung magtrabaho, ang nangyayari, napapalitan na ng A I. Kasi nga sinasabi nga, mas magaling at mas accurate gumawa yung A I at mas mabilis. So ibig sabihin niyan, yung mga tao nawawala na ng trabaho dahil sa mga A I. Kamakailan lamang tinalakay natin na yung isang A I, siya na yung nag-preach doon sa isang church. So ibig sabihin, hindi na tao. Yung nagbahagi na ng patungkol sa Biblia ay robot na. At kamakailan lang din dito sa ating bansa, yung mga A I, sila na yung nagbo-broadcast. O kaya man sila na yung nagbabalita. So nakita natin dito na napapalitan na yung mga tao. Yan yung hindi magandang naidudulot ng A I. Ngayon mga kapatid, ang pinakapunto ko lamang dito, marami mga tao ang umaasa na lamang sa A I. At yun nga, mas nagtitiwala sila sa mga A I kaysa doon sa mga totoong tao. Ngayon mga kapatid, yung A I, kapag nasa internet ka, anumang mga impormasyon na gusto mong malaman, kaya niyang ibigay. At hindi lang yon, kung may mga tanong ka, hanggat maaari, nasasagot nila. Ibig sabihin mga kapatid, talagang napakaraming alam at napakaraming mga impormasyon na makukuha ka sa A I. At di lang mga impormasyon, kahit mga image, kahit mga imahe. Sabihin mo lang sa A I kung ano gusto mong malaman or makitang imahe at ibibigay rin nila ito sa'yo. So ibig sabihin mga kapatid, ganyan ka-advance yung A I. Ngayon mga kapatid, dahil maraming ang kayang ibigay itong A I, may ilang mga tao na nagtangka na alamin kung ano nga ba yung itsura ng impyerno sa pamamagitan ng pagtatanong sa A I kung ano nga ba yung itsura nito. Alam naman natin na noon pa lang may mga tao na nagsasabi na nakarating na raw sila sa impyerno at nakabalik dito sa lupa. At yun nga, nagbahagi sila ng iba't ibang mga testimonya o mga kwento patungkol sa mga naranasan at nakita nila doon sa impyerno. So yung iba halos pare-pareho kung ano yung mga naranasan nila o yung mga nakita nila doon sa impyerno. So sinasabi nila na doon daw sa impyerno, madilim daw doon. At hindi lang yon, meron din daw mga apoy at asupre na naandon. Nakita rin daw ng mga taong nakarating na sa impyerno, yung mga taong naandoon na pinahihirapan. At yun nga, makikita daw doon na yung mga tao talagang nagsasuffer sila doon sa impyerno. At hindi lang yon, may mga kakaibang nilalang daw na naandon na talagang nakakatakot, na sinasabi nila maaring yun daw yung mga demonyo. At sinasabi rin ng iba, nakita raw nila na meron daw gate doon sa impyerno at doon ka papasok para makarating ka mismo doon sa impyerno. So yung pakiramdam daw ng mga taong nakakapunta sa impyerno, walang kapayapaan at punong-puno ng kalungkutan. Na yun nga, para daw silang nakakulong.
So yun yung mga halos pare-parehong nakita o naranasan ng mga taong nakarating daw doon sa impyerno at nakabalik muli dito sa lupa. Pero mga kapatid, di natin sinasabi na totoo yung mga yon. Wala nakakaalam kung talagang totoo ba na naranasan o nakita nila yung impyerno. Pero ngayon mga kapatid, bukod sa mga tao na yan na nakaranas daw ng impyerno at nakakita ng impyerno, yun nga, may mga sumubok na tanungin sa A I kung ano nga ba yung itsura ng impyerno at ipakita sa pamamagitan ng larawan. Ngayon mga kapatid, tignan natin kung ano nga ba yung pinakita ng A I patungkol dito sa impyerno. So yan yung pinakita ng A I na nakuha sa internet na yun nga sinasabi, yan yung impyerno. So ano nga ba yung masasabi natin dito? Ngayon mga kapatid, ang masasabi lamang natin dito, halos pareho yung imahe na yan sa mga sinasabi ng mga tao patungkol sa impyerno. Mapapansin natin dito na yung pinakita ng A I na imahe ng impyerno, ngayon nga madilim, may mga apoy, at sinasabi nga may mga pinapahirapang tao, at may iba't ibang mga nilalang na sinasabi nila maaring yon yung demonyo. At pinakita rin tayo mga imahe na pinakita ng A I na katulad na sinasabi ng mga tao na merong pintuan o merong gate patungo doon sa impyerno. Ngayon yung mga larawan na yan na pinakita ng A I, na yun nga sinasabi, yun daw yung itsura ng impyerno, mga kapatid, hindi yan yung impyerno. Hindi natin pwedeng sabihin na alam ng A I kung ano nga ba talaga yung itsura ng impyerno. Kasi mga kapatid, yung A I nakabase lamang din yan sa impormasyon na nakukuha niya doon sa internet. So, i-generate niya lamang yung mga impormasyon na yon at pagsasama-samahin. At yun nga, makakabuo ng imahe. So, halimbawa na lamang dyan yung mga palabas o mga pelikula na pumapatungkol sa impyerno. So, nasa internet yan. So, ang mangyayari, yung A I, kapag sinabi mo, gusto mong malaman kung ano yung itsura ng impyerno, kukunin lang din ng A I yung mga impormasyon patungkol sa impyerno doon sa internet. Kaya kung ano man yung mga nakikita nyong image na gine-generate ng A I, yan po ay nakabase lamang sa internet. So ibig sabihin mga kapatid, walang kapangyarihan yung A I para malaman yung lahat ng bagay. Hindi siya omniscient, hindi siya Diyos. At limitado lamang yung kaalaman at impormasyon na kayang ibigay ng A I. So ibig sabihin, hindi natin dapat katakutan kung ano yung sinasabi ng A I or pinapakita ng A I patungkol sa impyerno. Dahil mga kapatid, walang katotohanan patungkol doon. Sa totoo lang, wala pa talagang nakakaalam kung ano ba talaga yung itsura ng impyerno. Kaya sabihin natin, may ilang mga taong sinasabi nila na nakarating daw sila sa impyerno at muling nakabalik dito sa lupa. At yun nga, kwento nila kung ano yung mga nakita nila doon. So di pa natin alam kung talagang totoo yung sinasabi nila. Mahirap pong maniwala. At yun nga, hindi rin natin pwedeng paniwalaan yung sinasabi ng mga A I patungkol sa itsura ng impyerno. Kung gusto nating malaman talaga kung ano yung pinaka-eksaktong impormasyon patungkol sa impyerno, syempre ang basahin natin ay Biblia. Dahil dyan nasusulat kung ano nga ba yung ilang mga description na sinasabi patungkol sa impyerno. At yun nga kung ano yung mga impormasyon patungkol dito. So dapat doon lamang tayo tumingin, hindi sa mga taong nagsasabi patungkol sa impyerno o kaya man sa A I. Bagamat di pa natin talaga totally alam kung ano yung itsura ng impyerno, pero malinaw na sinasabi ng Biblia at paulit-ulit sinasabi ng ating Panginoong Kristo na talagang totoo itong impyerno. Hindi talaga maiiwasan na ma-curious yung mga tao patungkol sa kung ano nga ba yung itsura ng impyerno. Pero mga kapatid, bilang mga mananampalataya ng Panginoong Kristo, dapat di nyo na alamin kung ano nga ba talaga yung itsura ng impyerno. Kasi nga, hindi naman tayo makakapunta doon. Hindi naman natin mararating yon. Tayo ay patungo sa langit. So ibig sabihin mga kapatid, ang makakakita lang noon at makakaranas ng impyerno ay yung mga taong hindi nanampalataya sa ating Panginoong Kristo. So dapat hindi tayo nakafocus doon sa impyerno. Dapat nakafocus tayo doon sa makalangit na bagay. Kasi nga, doon tayo titira pagdating ng panahon. Ngayon, kaya natin tinatalakay itong impyerno kasi nga, hindi para sa atin. Ito ay tinatalakay natin para malaman natin yung patungkol sa impyerno at ibahagi natin ito doon sa mga taong hindi pa nakakakilala sa ating Panginoong Kristo. Nasasabihin natin sa kanila na sila ay mapupunta doon sa impyerno kung hindi sila mananampalataya sa ating Panginoong Kristo at mamumuhay sila sa kasalanan. So ibig sabihin, mahalagang usapin yung impyerno, pero para to doon sa mga taong hindi pa nananampalataya sa ating Panginoong Kristo. Kailangan bigyan natin sila ng mga babala patungkol dito sa pwede nilang kahantungan kung hindi sila mananampalataya sa Panginoong Kristo. So dapat mga kapatid, bilang mga mananampalataya, akayin natin sila patungo doon sa kaligtasan, patungo sa ating Panginoong Kristo. So yun lamang mga kapatid ang gusto kong ibahagi sa inyo. Sana may natutunan kayo sa ating tinalakay ngayon. Hanggang sa muli magkita-kita tayo. Salamat sa inyong panonood. Pagpalain kayo ng Diyos. Ingat kayo palagi.